Welcome home, Mommy! <laughs>
Nako, naghanda ka pa talaga, anak, ha?
Mm, nag-prepare talaga ako ng konting handa kasi alam kong gutom ka na, Ma.
Nako, oo. <laughs> Pero salamat, ha, anak. Salamat at hindi mo iniwan si Mommy.
Si Mama talaga. Siyempre, mahal na mahal kita, May. At kahit anong mangyari, isa lang ang nanay ko sa buong mundo. Hindi kita pababayaan, Ma. Ano ka ba?
Basta promise ko sa'yo, anak, na ayusin ko na talaga ang buhay ko at ang buhay natin. Kahit wala na ang daddy mo, lalaban tayo sa buhay. Okay?
Okay, Ma. <laughs>
Ay, siya nga pala. Nasaan na ang Tito Joed mo? Hindi ba siya darating?
Ma, si Tito Joed, nakalimutan niyo na po ba? Nasa Alamoro na po siya. Doon na siya na destino.
Ay, oo nga pala. <laughs>
Ngayon tayo na, magre-resign na ako sa post ko dito.
Bakit mo naman gagawin yun?
Alangan naman nandito ako, tas ikaw nasa Maynila. Ba't pa tayo pumasok sa relasyon na to, hindi rin tayo magkasama, di ba? Kung magkahiwalay din tayo sa isa't isa.
Um, paano yung trabaho mo dito?
Baka magkaroon lang ako ng bad record. Pero Millie, willing ako mag-sacrifice.
No, hindi mo kailangan gawin yun.
Millie, gusto kong makasama kayo. Ikaw, si J R. Ayoko malayo sa inyo. Unless, unless ikaw ang pumunta dito. Tingnan mo, maayos naman sa lugar na to eh. Tahimik, payapa. Tsaka tingin ko makakatulong kay J R yung sariwang hangin. Pero kung ayaw mo naman, pwede naman sigurong...
Eh, hindi naman sa ganon. Iniisip ko lang kasi yung... yung online business. Si J R, saka yung... yung sasabihin ni Mama.
Millie, alam ko nag-aalala ka sa maraming bagay. Bago tong lugar na to, hindi natin alam kung ano magiging future natin dito. Pero Millie, mahal kita. At hindi kita pababayaan. Gusto ko lang naman mag-work tong relationship natin eh. At sa tingin ko, mas makakabuti sa atin kung magkasama tayo. Tayong tatlo ng anak mo.
Sige, susubukan ko pag-isipan.
Alam mo, ganito na lang. Dito muna kayo mag-weekend. Pakiramdaman mo muna tong lugar na to. Kung sa tingin mo, hindi ka mag-enjoy dito, hindi ka magiging masaya, ako mag-a-adjust. Ang mabuti, di ba? Ang importante, nasubukan natin. Ano sa tingin mo?
Pangako hanggang sa dulo tayo.